Tanghali guys, panibagong araw, panibagong vlog tayo. So ngayon guys, ay nandito ako ngayon, namamasada. Bago nga pala ako umalis kanina, ay nakapag-gupit po ako ng isang piraso. At ang bayad niya ay binigay naman sa akin, aking kababayan taga Bicol, 100 pesos. Wow. At yun ay may panimula na tayo sa panibagong araw natin, no, na paghahanap buhay. Ayun guys, at intro muna tayo. So ito guys ang aming pila, no. Tiyaga-tiyaga lang at kikita rin kahit na papaano guys, no. Basta tuloy-tuloy lang sa pamamasada, pati sa pag-YT, tuloy-tuloy pa rin tayo kahit na paunti-unti ang views natin ay makakaipon din tayo ng ano, dollar. Sa ngayon nga pala guys ay mayroon na po tayong ipong $41, no? Sa makakapanood ng aking video. Ayan, at maglalambing lang ako sa inyo guys. Baka naman po huwag niyong i-skip yung ads para madagdagan po ang aking $41, no? Ayan guys, no? Aking mga kasamahan. Medyo malayo pa tayo guys sa ano, sa susundan natin. Lumakay tayo dito sa ano, sa malilim na lugar kasi napakainit po na panahon ngayon. So ayan guys, yung aking sinusundan, body number 175. Ayan tayo susunod. So ayan guys, at maya-maya muna ha. At off ko muna ito. Ayan, medyo ano na. Ayan si Manong Ting. Si Mr. Bomba. Ayan. Ayan guys. Mr. Bomba. <laughs> Dito tayo susunod sa 175. Ayan. Dito tayo susunod guys. Mega mega love shout out. Ayan. 101 mega mega love shout out. 101 ako pala yung guys, yung isa 001. Ayan. Kain na merienda. Guys, kakain na po tayo, merienda, ano? Ayan at mayroon po tayong mga kaibigan nandito, mga tricycle driver. <laughs> Kita si kaibigan Robin. Kain na, Ki.
Salta ka, Chong. Sige, sasalta eh.
Masarap eh. Hindi makapagsalita.
Hindi,
<laughs>
Tigas, mainit.
Kung ano, kumunti na.
Gabi, nakauma ka pa, parang baka.
Kanina hindi maabante, no?
Pwede ka naman hindi umabante eh.
Papalakpakan nga lang.
Hindi, igilid mo lang. Ah, palakpakan daw. Oh, kita mo, walang papalakpak sa'yo.
Boss, lahat tayo estudyante. Malapit na pala yung bababa yung pasahero mo eh.
Oh, di ba, walang papalakpak sa'yo dyan?
Eh kung wala ko eh, ikaw baka magsakay ka.
Sabi ko, hintayin ako eh.
Walang soft drinks na ba? Wala. Wala kayo soft drinks? May Sting kayo?
May makina.
Sobra lang, dilaw.
Saan kanin? Alam mo sumalo ba?
May soft drinks siya malamig.
Meron. Dalawa.
Uutangan ko nga lang.
Tayo pa din. Nagpapautang si Sir.
Di ba nagpapautang na yun?
Saan?
Wala nga kasi soft drinks.
Kalabaw, nakayari.
Meron ba wala? Pansit nga.
Wala nga.
Kahit anong soft drinks.
Wala.
Kailan ka magsasara?
Cobra energy drink.
Mamaya.
Pwede yung kukuha ka doon, bayadan mo, tapos pautang mo.
Todo mo na yan.
Oh, marami ba?
Merienda, eh, pansit ka naman eh. Ano
Alam mo eh, araw-araw birthday ni Ron eh. Kaya mo na eh.
Oo, wala para maba yung buhay natin.
Tama tayong pansit. Eh, 300. Makakuha na nga.
Marlboro Light?
Kaya nga dyan, kahit itong nagugutom ako, baka <laughs> tama nga sa akin.
Wala.
<laughs>
Dilaw lang.
Oo, kaya niya yan.
Laki naman nito kumukuha na
Dilaw lang.
Malamig ba?
to.
Oo.
Sigurado ka ha?
Wala lang.
Basta malamig. Pwede mo malamig yan ha? Hindi malamig yan. Ha? Oo. <laughs> Yo. Hindi malamig yan.
Kaya na ano eh.
Ano ikaw mo order soft drink, wala. Ito meron.
Cobra lang eh.
Ikaw mo order ka, wala. Ito yung order ng Cobra, meron.
Hindi eh. Hindi naman soft drinks. Kung soft drinks yan.
Utangin niya kasi.
<laughs> Dalawa pa.
Hintay.
Doon lang ako sa kabila bibili.
Ang laki. Dito yung utang mo, kung bibili ka.
Oo.
Kaya nga.
Hindi kaya na eh.
Kasi
Kumukuha ka pa eh. Alam mo naman sumabay ako sa'yo.
buhay.
Kaya nga sinabi ko kumain, order ka muna bago ka kumain.
O, alis na dyan. Ako naman. Kanin, dahil.
Patitira kita eh.
Saka ito. May bagoong ba to?
Oo.
O, pansit na lang. Kalahati lang yan, ha?
Kalahati.
O, isang kanin. Hindi ako na may bagoong. Kasi hindi ako kumakain ng maalat. Ang bagoong di maalat. Maalat ang bagoong.
Meron pre.
Indomie.
Meron pa ng baso? Ng baso.
Andun na.
Ito ba baso ko?
Pag maraming
Ito na po.
Thank you.
Paborito ni ano, ni Noni, spaghetti.
Ah!
Hindi kumakain ng spaghetti yan.
Isa ba to? Kalahati lang.
Isa yan, yung kanin.
Saan ba to? Parang hindi ko matanaw.
Huwag kami
Pagkagulay, masarap.
Yung sa ante, tsaka isang
Gulay lang, pwede na.
Mamaya na yung pinggan ha.
Ano? Kalahating ano yan?
Kalate.
Kalahating kanton.
Kanin.
Ay, isa, di ba?
Kalate lang.
Kalahati lang ba?
Kukunti lang yun.
35.
Magkano lahat?
45.
45. Okay. Okay na mga kaidol.